Rhenz Abando biglang habol sa kalaban, chase down block pa ang ginawa, umarangkada rin sa rebound at opensa, nagkaroon pa ng highlight two-handed slam. Anyang Jungkwanjang laban sa Seoul S K Knights recap, yan para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. Simulan natin sa Abando offense, ginamit ang screen libre, nagpakita ng pull-up jumper sa play na ito, meron pang paregan sa hangin at nakakahabol na sila laban sa team ng Seoul S K Knights, seven minutes natitira sa oras sa second quarter. Next play, ang Seoul S K Knights naman ang gumagawa ng opensa sa play na ito. Merong screen pero nakapag-adjust ang depensa ng Anyang, mintis ang tira ng S K Knights kay Rhenz Abando ang rebound na ito. Abando naman umaatake ngayon sa depensa ng Seoul S K Knights, merong contact sa kamay ni Abando, foul ang tinawag ng referee. Ganda talaga kapag itong si Abando yung gumagawa ng pull-up jumper, angat na angat, kaya naman minsan talagang sumasabit rin ang nagbabantay nga dito kay Abando. Pasok ang dalawang free throw ni Abando, naghahabol pa rin ng Anyang, five minutes natitira sa kasalukuyang oras ng second quarter. Sunod na Abando play ay tatlong defender ang nalusutan niya dito at talagang nalito sila sa galaw ni Abando. Gumewang-gewang papalapit sa basket, biglang tira, pasok yan para dito kay Lakay. Mabilis-bilis rin ang opensa ni Abando sa play na ito, kaya naman late na ang reaction ng defense ng Seoul S K Knights at dagdag puntos na naman ito para sa team ng Anyang. Nakakabilib naman ang ginawa ni Abando sa play na ito. Akala nila hindi na ito sasabay pero biglang nagdash si Lakay at hinabol ang layup ng kalaban. Ang resulta, isang magandang chase down block para dito kay Rhenz Abando. Nakaisa na naman si Lakay sa play na ito, parang nasa practice lang. Kitang-kita niya na wala sa ayos ang depensa ng S K Knights. Dumiretso papalapit sa basket, humingi ng pasa, libreng-libre, pasok ang tira, nagtinginan na lamang ang mga players ng Seoul S K Knights at parang hindi sila makapaniwala sa nangyari dahil walang nagawa ang kanilang depensa. Replay ng chase down block ni Abando, goods na goods, papataas ang motion ng bola at hindi pababa, counted yan sa block stats ni Abando. Effective talaga si Abando at nagagampanan niya ang kanyang role dito sa Anyang at merong kontribusyon mapa-offense man yan o defense. Sumunod na play para namang The Flash si Abando dito, ang bilis ng pagkakaiwan niya sa nagbabantay sa kanya at ang matindi pa nga sa play na ito, iwan ang depensa tapos highlights pa ang nagawa, isang magandang two-handed slam para dito kay Lakay. Nakaisa naman si Abando sa play na ito, pumeke kumagat ang nagbabantay sa fake, lapit ng konti si Abando sa ring, isang magandang jumper, pasok para sa team ng Anyang. Lamang pa rin ang S K Knights sa larong ito, one minute sixteen seconds natitirang oras sa third quarter. Ito naman yung replay ni Abando at nagawa niya ang dunk na ito sa pamamagitan ng kanyang bilis at pag-ikot-ikot na rin sa screen ng kanyang kakampi. Sa sumunod na play ni Abando, isang power rebound ang kanyang nagawa at maliit ang frame ni Abando. Pero iba rin talaga ang kanyang athletic ability dahil minsan yung mga mas malalaking players pa nga ang napapatalsik ni Abando kapag nagbanggaan na sila sa ere. Air Abando moment naman ang rebound na ito at sinigurado ni Lakay ang pagkuha sa rebound. Nasundan ang play na ito ng isa na namang rebound mula kay Abando at isa na naman itong power rebound para kay Rhenz. Iba rin talaga yung mata ni Abando, lalong lalo na nga sa pagkuha ng rebound dahil madalas ay alam niya kung saan niya ito aabangan at sa taas rin ng kanyang talon ay nakukuha niya ito kahit na meron pa siyang kasabayan na mas malaki sa kanya.
Napaka-unique yung style ni Abando at parang siya lang talaga ang purong Pinoy na ganito maglaro sa size niya, hindi half Pinoy pero puro talaga. Talagang wala ka nang masabi dito kay Lakay sa pagkuha ng rebound dahil na rin sa isa na namang magandang rebound performance ang kanyang nagawa sa larong ito. Maganda ang timing at mataas yung talon. Recap ito sa last game ng Anyang laban sa team ng Seoul S K Knights at ngayong araw ay may laro nga ulit sila. Makikita natin kung gumanda na ba ang rhythm o chemistry ng Anyang ngayon at malakas na team ang Seoul S K Knights, kaya naman nadidihado ang Anyang sa larong ito. May pagkakataon ngayon ang Anyang na maipanalo ang larong ito, yun nga lang ay medyo mahirap dahil na rin sa isa pa rin sa gagawin ng Anyang ay maibabad nga itong si Spellman at magkaroon o maibalik ang kanyang dating laro na malaki ang nagagawa niyang ambag sa team ng Anyang. Dahil sa kanilang last game nga ay twelve points, two rebounds lamang ang kanyang nagawa habang si Lakay ay mas maganda naman ang kanyang rebound stats kahit na mas maliit nga ito. Ang dating Spellman ay di hamak na mas malaki ang nagagawang puntos para sa team ng Anyang at kababalik na rin nito sa matagal na hindi paglalaro ng basketball, kaya naman medyo nag-a-adjust pa nga ito ng konti sa kanyang laro.